Yan guys, nakadali kami ni Poging Castor. Ay. dose isang piraso. twenty-six lang ang dala niyan. Ah, galing Ilayang Mairok papuntang Silangang Maligaya sa may Takyo. Ah, ten thirty na, isang hapit pa natin. Tanghali na ako. Hmm. Uh, ah. Ang ganda ng daan. Tuyong-tuyo, masuka lang. Bye. Hey! And guys, what's up? Thank you sa lahat ng sumusuporta sa Solid. Solid na supporters namin ni Poging Castor. Maraming maraming salamat po sa inyo at sa mga nagsishare ng video ko. At sa mga bashers ko, salamat. Thank you. <laughs> Ang importante, marami nanonood sa amin ni Poging Castor at nakaka-appreciate ng aming ginagawa. Naghahanap buhay kami ng marangal. Namamarehas kami. Hmm. Yan si Poging Castor. Pahibay-hibay lang sa karga niyang twenty-six. Kaya pa naman namin dito ang isa pa mamaya. Kakakain ng tanghalian. Ah, okay na yun. Bukas na tayo babawi. Hey! Nag-extra pa kaso kaninang maga. Uh, may nagpakarga sa akin ng nyug. Ako pa yung nagtapas isang karga. two hundred twenty kabuo. In-extrahan natin, sayang. Sayang din yung kinita natin. Naka three hundred pesos tayo doon sa tapas at sa karga. Ha. Tungo. Yan, tutungo ka. Yeah. Ha. Ha ha. Sabit mga idol. Ha. Ha. Hmm. Hmm.
Ah. Ah. Oh. Lalim. Hmm. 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 Hey! Ayusin mo dyan, ahon yan. Kurbada yan. Oh, sakad. Whew. Ano guys, kita-kits na lang tayo sa tambakan. Hmm.